Hello guys, today is December twenty-eighth, ten A M na. Nagpe-prepare na ako kasi eleven A M yung virtual O T K. So ayan, <laughs> outfit check. Nag-dress lang ako tapos nag-coat kasi kailangan business attire kahit virtual lang siya. So ayan. Mm, medyo nagkulot-kulot konti ng buhok para maayos naman sa video. Ayan guys, ang aking setup. May Canadian flag na background. So ayan ang laptop ko. Small table. Andyan yung aking mga documents. Tapos may pailaw lang yan. Para medyo mas maliwanag. And naka-screen mirroring na dito sa T V para mapanood nila mama. Ayan. Nag-join na ako dun sa Zoom uh, meeting. So mamaya, mag eleven, mag-start na yan. So ayan, para ready na. Ayan ang weather today. Gloomy na naman. Sana hindi umulan. Kasi mamayang three thirty, may doctor's appointment naman ako sa O B ko. Yun. Check up sa O B kung postpartum. Di-check siguro yung incision ko. Yeah. Ini-schedule ko na rin yun mamaya kasi naka two weeks vacation yung O B ko eh. So matatagalan yung pagbalik. Kaya ayan. And bibihisa natin mamaya si Hailey. Kasi triple celebration today. Triple celebration today guys. So oath taking ko second month ni Hailey kasi December twenty-eight. Tapos third wedding anniversary namin ni Harold. So ayan. Bahala na ako anong ihahanda namin mamaya. Tapos magpi-picture-picture mamaya si Hailey. So ayan. Mamaya na lang ulit guys. Good morning, Hailey! Happy two months! Antok pa yung baby ko? Antok pa yung baby ko. Nagtuloy-tuloy tulog niyan eh. Gutom na yan, gutom na. Gutom na. Ay sus, ay sus! Happy two months! Hailey! Ay sus! Hailey!
Naku, talis sa medyas.
Happy two months, baby! Ay sus! Ganda-ganda na outfit, oh!